Good morning guys. Ito, good morning, good morning. Ang mag-vlog muna tayo saglit. Ito muna yung unang vlog natin na sa umaga. Ito ang simula. Magsimula tayo dito sa magpakain ng mga alaga nating manok. Ayan, ayan sila oh. Ayan pa. Ayan. Di ba? Ayan, alam mo guys, may kwento ako. Alam nyo guys, nagsimula ako sa anim na inahin at saka anim na inahin. Ang resulta nila, ito yung dami nila oh. Hindi pa yan. Ito sila oh. Ayan. Ayan ang mga alaga ko. Ayan. Ang dami na nila guys oh. Mm. Ayan. Ayan sila guys. Ang dami na nila guys no. Mm. Ang dami na. Ayan, ayan sila oh. Nakapatong. Ayun pa oh. Mm. Mm. Ayan. Kaya, ayan. Eh, ayan pa. Ayan sila. Meron pa ako isa dito. Meron pa akong dalawa, dalawang bago. Hmm, ayan sila wala. Thank you, thank you sa ano. Ayan, ito pa yung bago ko. May bago pa. May, meron pa akong apat dito. Apat na bago. Ay, apat. Apat na nakakulong yan. Dalawa. Yan ang bago ko. Mm-mm. Tapos meron pa ako itong dalawa. Ay, ayan. Ayan, nakakulong dalawa, oh. Mm, mm. Ayan, ayan, mga, ayan yung mga anak ng mga ito. Tapos meron pa ako naglilimlim. Ayan, mm, ayan. Di ba? Ayan, mm, ang dami nila. Hmm. Ayan sila, oh. Ayan, ayan, oh. Hmm.
Mayroon pa yan. Wala pa yun dito yung dalawa. Mayroon pang dalawa dito na hindi pa naka... Hindi. Mayroon pang dalawa hindi umali. Umuwi pa kasi kumakain. Umalis yun. Namasyal. Mabuti pa yung manok. Namamasyal kaya ata. Yan sila oh. Dami nila guys oh. Alam nyo, alam nyo guys, ilan yung start ko niyan? Anim. Ay, oo. Anim na inahin. Isang lalaki, isang lalaki. Na lahat yan, naglilimlim na, yan, nanganak sila, yan. Yan mga anak nila. Ayan, tingnan mo, nagkapatong-patong sila, oh. O, diba? Mm. Mm. O, diba? Ayan sila. Lumalaki na sila, oh. Mm. Mm. Dami ng manok ko, no? Mm. Kaya, mm. Kaya, kaya, ayan. Yan itong mga alaga ko ngayon. Kaya, kaya thank you, thank you naman sa nag, thank you naman sa inyong suporta dyan sa akin. Thank you so much. Hindi ko naman to maabot. Hindi ko man maparami to. Da, dahil sa suporta nyo to. Nagkaroon ako nito dahil sa inyong suporta. Alam nyo na yun kung sino, kung sino-sino kayo. Basta, yan. Itong routine ko lang, nagpapakain lang. Ito yung routine ko ngayon. Pakain. Tuwing umaga, umaga hapon yan, pakain. Yan ang ginagawa ko araw-araw. Yan sila, ang dami no. Lahat-lahat ito guys, nasa na. Nasa fifty, ano ta, fifty-four. fifty-four lahat yan silang lahat-lahat na yan. Hmm. fifty-four or fifty-six ganon. Eh, ano yata? O fifty-six. Namatayan ako ng isa, yung maliit. fifty-five. fifty-five na lang. Ayan sila, lalaki na sila. Lalaki na nila, no? Hmm. Ayan. Nandiyan na sila. Tapos sila kumakain. Ano naman sila, ayan, no. Nagagala-gala naman, no. Hmm. Nagalaga ko.
O, diba? Okay, thank you. Hmm. Kaya, okay na, malaming. Kaya, ma, kaya malaking pasalamat ko ang sumusuporta sa akin, nagmamahal at at nagmamahal at at yung mga tinuturing ko ng nanay dahil eh, si, si, siyempre, at dahil sa din sa ano namin, kaya sobrang sobrang papasalamat ko sa inyo. Kundi dahil sa inyo, hindi ko naman ito maabot dahil, di ba? Nagsimula, ito naman kasi, yung pinang-start ko ito, anim, oh. Ayan, anda. Naparami. Na, nagsimula sa anim, na, hanggang nanganak, oh, naparami ko na sila, di ba? Kaya thank you so much sa inyong lahat dyan, guys. At yung patuloy, yung ah, pati yung sa lahat-lahat na nagsusuporta sa akin. Thank you, thank you, thank you so much sa inyong lahat dyan. Ay, basta ito muna, ito lang muna yung uh, ano ko. Ito yung munang makikita nyo na yan araw, ano, araw-araw sa paglaki nila. Basta ito nga, ito ang umpisa ngayon na araw, araw-araw nyo masubaybayan yung paglaki ng manok ko. Ayan. Ayan. Yan ang araw-araw so, pagsubaybay. Ito yung subaybayan nyo pag ano. Ito, ito sila, subaybayan nyo paglaki. Ayan o. O, diba? Hmm. Ito na, ito yata umpisa na pagsubaybay nyo. At saka ito. Ito yung dalawa kong, yan ang basilan kong dalawa. Hindi pa nangingitlog, bata pa yan, no. Yan sila, yan, dalawang basilan yan. Mm-mm. Yan silang dalawa. O, diba? Mas, meron pa nakakulong doon, may isa ng limlim. Naparami ko to. Hmm. Yan sila, oh. Ayan. Yan, subaybayan niyo ang paglaki niyan. Itong araw ang umpisa ng araw-araw niyong subaybayan.
Subaybayan nyo ito pag araw-araw sa paglaki nila. Hmm. Hmm. Oh. Hmm. Ano ba? Ayun yung bago ko. Bata pa yan. Yan na naman, paraming ko. Babae at lalaki yan. Doon sa kulungan, puro lalaki yun. Hmm, hindi pa. Ito yung sila. Hmm. Thank you, thank you guys. Ito, subaybayan nyo na lang ito. Subaybayan nyo na lang ito araw-araw sa paglaki nila. Hmm. Magsimula ako ngayon, i-vlog ko to sila araw-araw. Araw-araw talaga yan. Masubaybayan yan sa paglaki nila. Di ba? Hmm. Hmm. Ngayon, ate, basta, basta yan lahat sila. Hmm. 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 Hmm.